Other clinical signs sa mga rabid na hayop. Naay upat ka categories ang clinical sign sa rabid na hayop. Una, prodromal phase. Kani na phase, dili ta kabantay na naghasik na di siya og lagim, na nagpakalat na di og virus. Tapos ang mga symptoms ani kay erratic behavior, pasabot naay ginagmay na pag-usab sa batasan. Pero basin naa ray gibati. Tapos gahilanat, hinay na ang reflex sa mata, o gapaak-paak sa area na katol. Sunod kaning furious phase. Ngalan pa lang, wa na'y kahadlukan. Ang naapektuhan ani is ang sentro sa utok or ang forebrain. Tapos diretso dayon sa central nervous system. Ginatawag nig mad dog syndrome. Kay suko man kaayo siya, nagwala na ni na klase. Tapos gamit pa jud ang iyang ngipon, kuko or sungay kung sa uban pa hayop para mo atake. Dali ra mairita, masamukan, masing wala gilabtan, murag imong ex na pod. Mulagat ang pupil sa mata, tapos makadungog gamay na saba, mo atake na dayon, masin kinsa na lang ug wa na siya mailhan. Tapos gatangag og masking unsa.